Para madali. Sino
Para madali tayo, para madali.
Okay, who accepts defeat? Raise their hand.
Sasali ka?
Sino gusto sa talo?
Sinong pumapayag na talo tayo?
Tas din kayo.
Talo na. Sige na.
Sige na, dito na.
Okay.
Oh, sige. Manalo.
Walang, walang bad breads, ay walang ano dito sa atin, walang, oo, walang
Hindi ako, hindi ako marunong nun.
Pero wait lang.
Magsasalita lang ako.
Malay nyo, may consequence tayo. Tang okay lang.
Okay lang.
Malay lang natin, ah.
Ako, pare.
Nirespeto kong desisyon nyo. Kaya nga, ibubuot natin. Sige, kung yun ang kung nakarapat dapat, sige. Yun, talo tayo.
May, may,
Pero may sacrifice tayo.
Ano question? Wala, walang sacrifice. Pag tinanggap natin talo tayo, wala tayong ibibigay.
Baka lang may...
Kung ano yung bibigay natin.
Tama, naiintindihan ko na.
Na, gets niya na? Kuya, ito yung na-gets niya.
Pasensya sa inyo, pasensya.
Mama Luz.
May tanong ako. Di, gano'n, no, wala na si Pipi. Di, ibig sabihin, talo tayo. Pag oh. pumayag tayo.
Hintayin natin yung si Kuya.
Wala na. Teka lang naman. Pa, paano na? Di, ibig sabihin nun, oh, di talo tayo sa weekly task. Ibig sabihin, matatanggal sa amin, may ibig.
Wala.
Wala, wala pa, wala pa sinabing ganun. Wala lang tayong
Talo tayo, wala lang tayong delata, wala tayong mga crackers. Yun lang.
Biscuit, oh.
Walang pambili ng weekly budget next week.
Okay,
Ayun lang sinabi.
Yun
Oo, yun ang sinabi kanina nung binasa ni Wendy.
Okay.
Yung pera na
Yun lang tanong ko. Thank you.
Yeah.
Kasi wala tayong pera, pambili ng pagkain.
So, walang maghiwalay natin.
Walang sinabi.
Just in case meron man, this is P B B. This is ano.
All of this is a game, yes.
Part of the game.
Yeah, okay lang naman. Kaya
Walang personalan, walang.
Tama yun, tama. Tama yung sinabi niyo. Ngayon ko na naintindihan.
Oh, yan. Dapat ganyan tayo mag-uusap lagi.
It makes it more harder for us to choose what we're doing.
Kaya nga gusto ko explain. Explain Maintindihan
If we have a basic staple food, it's so much easier.
Tsaka na, na-try na natin siya last week eh, na walang delata, di ba? So, alam na, at least doon, sure tayo na kaya natin.
Or, Mga delata natin.
Di ba? Eggs, kanin, tsaka gulay.
Natin ngayon.
Yeah, oo.
Use that for next week.
Tipirin ba natin?
Since we have a budget na binibigay si Kuya.
Sahog-sahog lang, hindi not as ulam.
Hanggang next week yun ha.
Oo. Gamitin pwede rin, no?
Nagawa nga natin yung sardinas lang.
Di ba?
Dos, di ba?
Oh, at least yung pag ganon, sure natin.
Tama yung palaya at saka
We can save the delatas for next week.
Gagawin natin. Basta yung, yung ginawa yun, tama yun.
Since we have, ano,
Okay, sangayon ako. Basta
Oo, bala kayo. Basta yung masakit
Pasensya naman. Yung medyo, my voice is very hard.
Because my heart is very
Oh.
Very, tara.
Alright, so we're gonna see Kuya now.
Alright.
Oh, pwede na, ano. Okay.
But it, ang, ang tapis mo ito.
Ang akin lang ba?
Ang inisip ko, ba, baka mapatulan na naman yung ano, siyempre, mamimiss natin yung isa't isa.
Ano ka kay...
O, ito tayo ngayon. Whatever the consequence is, pag yun ang pagtulong-tulungan natin.
Oo, manalo, manalo, manalo para hindi wala magkaiwalay.
Ha?
Wala na yung sabi ko na nga, pre.
Oo, walang sum- Oy, nagkakaintindihan tayo ha.
Oo, naintindihan ko na.
Lahat tayo nagdesisyon ng ganito.
Hindi.
So, whatever the consequence is, tulong-tulong tayo naggagawin yon.
Ah,
Walang sumbatan, walang...
Walang sisihan.
Kung Oo, yung consequence, wala face it.
Oo, tama. Tama. Harapin, harapin natin lahat sabay-sabay tayo.
Walang sisihan.
Sama-sama.
So, yan ang gusto ko. One words na for man.
Correct.
Hindi maman. Oh.
fifteen Musketeers.
Kahit ano ba yun.
Churus!
Hindi, wala problema. Parang kaya na. Kaya, kaya pa. Pero ang ibig sabihin, maranggap ba?
Have to weigh muna everything.
Ano? So, tatanggapin natin kung anong desisyon sa marami, maramihan. Halimbawa, kaya nga binuboto eh.
Si Kuya nga
So, kaya respetuhin natin. Pero ang sa akin lang inisip, baka magka- matulad ng yung dati na yung nakita mo yung bisikleta.
Yung hangin, wala naman lalabas dito eh, kundi pataas eh.
Mas mahirap pa yun kaysa kapipi ngayon.
Sa akin, bahala kayo.
Tumulo yung luha ko kasi
I think indoor talaga yung game na yan.
Wala, dahil lang, dahil lang ganun.
Close talaga. Kung bibilan mo yung bata ng ganyan laruan, nasa gym siya, or nasa loob ng bahay.
Dapat nasa gym ka. Na walang hangin.
Kasi pag nasa labas,
Kung
ikulong to, tapos nandito si
Hindi, madali lang pa rin. May teknik na ako. Kaya nga pakinggan mo ako. Kung halimbawa na babalik yun, may teknik ako nun. Pakinggan mo lang sa akin, may teknik ako.
Ang ilan?
Pero wala na, wala na.
Ay, na.
Basa?
Wala.
Walang bunga yan. Tsaka kami na ni Joy ang maghuhugas ah.
Oh, yan ang ini, yan ang gusto ko. Yan ang gusto ko.
Example, kaya natin, di ba?
Ano? Ang iba hindi nga.
Inintindi ko sila, yung mga babae.
Eh, Kaya nga, kaya nga binuboto natin yung kung sino ang, ang gustong matalo na lang.
Kuya Slater, si Kuya Slater na lang, ano, nakatoka sa pag-stretch ng food. Kasi lahat tayo. I-allocate natin. Oo, he knows better.
Instead of the dalawa, uh, two, two canned goods of meals a day, we make it
One.
I like the luncheon meat. You can mix it with a lot of vegetables. Luncheon meat. You can mix it with a lot of vegetables.
Sa labas yan,
Yeah, parang last night.
Rice, fried rice.
Fried rice, we have to.
Yeah, we'll be, we'll be fine.
Ate ko kayo lang. Kaya masunod ako sa inyo.
Um, napapaisip kami kung
Sa akin naman, nagsuggest lang ako.
Basta nagkaka... Basta pare-pareho tayo ng...
Oo, eh kasi Hindi ko naintindihan. Una sa lahat, English. Pangalawa, ayoko nung ano, paghiwalay tayo.
Oh, man, di.
Yun ang masakit doon eh.
Hindi.
Wala,
Wala naman eh.
Wala ako
Sinabi. Saka meron man, ganun talaga.
At saka mag, Oo, saka kung maghiwalay din, lalabas din tayong lahat. Makikita pa rin tayo.
At ang una ko mapuntahan, Higoy, una na tayo puntahan. Ako na lang mapunta.
Ano kasi?
Ewan ko lang.
May hangin kasi.
Oo, mahirap.
Gusto ko na mag-basketball.
Okay lang sana if pwede na.
Tapos when it rains, di ba?
Yeah.
Pag-umulan, it's also a problem.
Yun nga.
Sana na-trap na lang siya doon.
Kung titingnan mo yung mga possibilities talaga, di ba? Sobrang napaka-slim yung chance.
Eh, eh, external, slim, slim yung chance.
It's like a ten percent
Kasi walang lalabas na
Yeah.
Yeah.
Yeah, we're gonna win. Yeah.
For twenty-four hours, eh, hindi pa nga tayo nakakailang minutes, di ba, kanina?
Kasi nga may- marami um, factors, external factors na beyond our control.
Only this lang.
Tayo, bigla siyang pumutok, di ba? We can, we can never tell
Ah.
Kaya- Maging, maging practical lang ba?
kailan siya
This is not uh, actually yung sa defeat eh.
Para dito.
Diba?
No, Yeah,
This is being smart. This is being smart.
Para dito.
Sometimes you need to lose for a purpose.
Magsasacrifice ka pa, parehas lang.
Diba? You need to lose for a purpose.
Yeah.
That's very It's not about na wala kang gagawin for the
Star Wars.
Oo naman, naman.
entire week. It's not about, that's not the big
Andito ba tayo kung mga losers tayo?
Ah,
Kung yun ang thinking natin, hindi eh.
Oo.
Di ba?
We choose our wars.
Dito.
Nung nag-pull down, sa na sinungga ba
Hinimas daw.
I think we should prepare for next week's weekly task.
Oo.
I'm sure Kuya babawi, babawi siya sa atin.
Oo. Ibon naman.
So we need to gain strength.
Ibon naman.
Ibon, tapos di naman siya pwede umakyat. Dapat sa ano naman siya.
Ibon
Ano naman siya, dapat sa sahig lang siya.
Ganun yung pakpak.
Kailangan naman sa sahig lang naglalakad.
Oo.
Once umangat, talo.
Talo. Yun naman. Oo.
Eh di upuan.
Fifi, come back!
Tapos si Cassie lang yung hahawak ng
Tapos bumalik si Baby.
So, ito na.
So, ipifeed lang siya natin.
For, for six hours. For six days. Ayun ano.
twenty-four hours?
Kuya Iting, yung slippers, ibalik, i-ano na natin.
Pati yung swimwear. Ay.
Si ate na yung swimwear.
Ate na yung swimwear.
Ate na yun.
Kasi just yung, yung water, di ba?
Palagi.
We, we never expect yun ng luxury item na ibibigay ni Kuya tapos isa-sacrifice natin yun.
Kala ko madapa.
My point kanina, sabi ko, no supply of clothes. Kasi we
Kay Wendy.
Madali lang siya intindihin. Madali lang siya intindihin. No need to argue that much.
Oh! Oh!
Oh.
Okay, go.
Handa ka lang.
Doon na lang sa may kabilang tindahan.
Kulo ba pawis ko?
Para ano, pag kailangan ni Kuya.
Gusto niyang pumayat.
Waiting, wag.
Oy, wag mama niyo.
Bakit?
Iwan?
Inaano pa si